Inagurahan ng Department of Agriculture ang pagtatayo ng cold storage na maglalaman ng halos sa dalawampung libong sako ng sibuyas sa bayan ng Gabaldon kamakailan. Ito ay pinondohan ng High Value Crops Development Program o H V C D P na naglalayong mabenepisyuhan ang mga onion farmers ng Dupinga Sierra Madre Irrigators Association sa Barangay Tagumpay. Ayon kay A B David, Region H V C D P Focal Person, ang proyektong ito ay upang makatulong na tumaas ang kita ng mga magsasaka ng sibuyas sa lalawigan at mamintina ang supply nito sa mga lokal na pamilihan. Nakapaloob sa proyektong ito ang isandaang piraso ng pale o paleta at isang libong piraso ng plastic crates na nagkakahalaga ng one point two million. Sa pagtatapos ng pasilidad na ito sa loob ng anim na buwan, ito ay may kapasidad na five hundred forty hanggang six hundred metric tons na sibuyas o katumbas ng thirty-six hanggang forty hectares of onion production ayon pa kay David. Samantala, ang Dupinga Sierra Madre Irrigators Association Chairperson Victorino Costales ay lubos ang pasasalamat sa Department of Agriculture sapagkat hindi na nila kailangan pang magbenta ng sibuyas sa presyong napakababa na humahantong sa kanilang pagkalugi. Ang probinsya ng Nueva Ecija ay nangunguna pa rin bilang onion producer sa bansa na may kontribusyong aabot sa fifty-four point six seven percent na may kabuuang one hundred thirty-eight thousand twenty-eight metric tons ayon sa Philippine Statistics Authority nitong nakaraang taong two thousand twenty-three. Para sa Balitang Nueva Ecija, Gil Huera nag-uulat sa D W N Teleradyo, ang inyong kakampi.